Guys, good morning. Kukuha tayo ng talbos ng kamote. Magluluto tayo ng bangus. Ayan. Guys, oh. Ayan. Guys, dami, oh. Yun oh, marami, oh. Ayan. Ayan. Ayan, ilagay muna dyan. Ayan. Magluluto tayo, guys. Ayan. Talbos. Malaki, oh. Ayan. Matagal ko na rin din nakaluto ng talbos eh. Bangus ito, lagyan natin ng bangus. Ayan. Ayan, ha? Sarap yan, no? Yan, ha? Yan muna. Yan. Yan. Oh, pwede na to, guys. Pwede na. Marami na to. Okay na to. Yan, oh. Oh. Yan. Pwede na. Meron akong okra doon, okra. Lagyan ng okra. Ha, ha? Diyan kayo, ha? Aba. Aba, si Itim, oh. Itim! Itim, itim! <laughs> Guys, dami. Ayos. Ito guys, babalatan natin to. Yung kinuha kong papaya, sariwang sariwa. Lagay natin dito sa bangus, yan. Sa bangus guys, yan. Sariwang bangus. Yan, ito ilagay natin. Tapos meron akong pan. Lagyan natin ng okra. Yan, okra guys, may okra. Yan, lagyan natin ng okra. Yan, sariwang bangus.
Ayan guys, magluluto tayo. Bangus na may talbos ng kamote. Yan, lagay na natin to guys, itong kwan, sibuyas kamatis. Laga lang to guys, laga lang, walang kwan. Hindi na nilalagay yung ano. Hindi nilalagay ng mantika to, laga lang siya. Para masarap. Ayaw ko yung may mantika. Yan, tapos timplahin lang mamaya yan. Guys, ito na. Ilalagay na natin yung kwan. Ay, sasabay na lang natin to guys. Itong bangus. Yan, lagyan ko na asin para templado na. Yan. Sasabay na lang natin yung mamaya konti. Wow, kumukulo na guys. Ilagay na natin to. Yung papaya at saka ano, bangus. Yan. Ayos. Yan. Tapos mamaya, pag kumulo na, mga 5 minutes, yun, ilalagay na rin to. Wow, ayos na. Kumukulo na. Yung kanin ay kumukulo na. Luto na rin yung kanin ah. Sabay-sabay silang naluto ah. Yan. Guys, ilalagay ko na to para lumambot. Yan, yung pan, yung okra. Yan, tapos mamaya konti yung kwan ito. Pag kumulo na, pwede na ilagay yung talbos ng kamote. Ayan, ayan na. Lagay na natin tong kwan. Talbos ng kamote. Yan. Mamaya, pagkatapos yan, okay na. Luto na yan. Pag kumulo na yan. Wow, pwede na guys. Luto na. Luto na to. Ha? Tikman natin guys ha. Wow, sarap. Pwede na. Wow, pwede na. Guys. Ano? Yan. Pwede nang kumain guys. Yan. Ang sarap-sarap niya, no? Wow. Pwede na kumuha ng kanin.
Yan, guys, tanghalian na. Pwede na, puting-puti yung kanin, no? Yan. Yan, oh, bangus, oh. Ito na yung bangus. Meron pang okra. Yan. Tapos, ano ito guys? Papaya. Yan. Papaya yan. At kakain na tayo guys. Yan. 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 Laswa lang ito guys. Laswa lang. Hindi ito ginisa. Yan. Para wala siya mantika. Guys, maraming salamat sa panonood. Thanks for watching.